Bumalik na sa dating presyo ang Crispy Pata ng Manong Barbs na dating 900 pesos, ngayon ay 750 na lang.
Sana all bumabalik!
Bukod nga sa nagbalik na ang dating presyo ng Crispy Pata nila, eh nagbalik din sa original size ang kanilang halo-halo na masarap kainin ngayong panahon ng summer. Mami. Napadaan nga kami dito sa Manong Barbs para mag food trip at nabalitaan ko nga na nagbalik na sa dating presyo ang Crispy Pata nila na malambot ang laman, crispy ang balat, na may mga sauce pang kasama. Meron din silang halo-halo na nagbalik sa original size niya. Quality tong halo-halo nila dahil ang crush ice na gamit dito ay may timpla ng gatas. Okay din tong bestseller nila na barbecue na makapal ang laman at malambot. Tapos may bago pa sa menu nila na mango kani salad. Meron din silang swak to meals na abot kaya ng mga estudyante. At kung birthday mo naman, may birthday bundle din sila. Kaya sa mga naghahanap ng sulit at masarap na food tripan, eh pumunta na kayo dito sa Manong Barbs. Dito sila sa kahabaan ng NIA Road sa Bucandala, Imus, Cavite. Katabi lang ng 7-Eleven at tapat ng Puregold Bucandala. Nasa search din siya sa Google Map at ito nga pala ang kanilang Operation R. Meron din silang branch sa Rosario at Kawit. Okay dito mag-dine in guys dahil naka-aircon dito. Enjoy kumain dito kasama ang pamilya kaya yayain mo na si ate, kuya, papa at mama mo o mga mahal mo sa buhay na kumain dito. At kung hindi ka naman makakapunta dito sa Manong Barbs, eh pwede ka magpa-deliver sa Food Panda. So paano? Order na tayo nang makapag-food trip na.
Hello po, sir. Welcome to Manong Barbs po. Anong order niyo po?
Ah, hello po ma'am. Ma'am, totoo po ba na ano, nagbalik na sa dating presyo yung Crispy Pata ng Manong Barbs? Totoo po ba yun?
Ay, yes po, sir. Ayun po, oh.
Ah, ito. Kung ano, back to its original price. 750 na lang yung ano nila, oh. Crispy Pata. Okay ah.
Saka, sir, nagbalik na rin po yung dating size namin ng halo-halo, 22 ounce.
Ah, nagbalik na rin sa dating size.
Yes, sir.
Magkano po yan?
150 po.
Ah, 150 pesos. Sige po ma'am, pa-order din po ako ng halo-halo nyo.
Yes, sir.
Ah, ma'am, ano po yung bestseller nyo dito sa Manong Barbs?
Pork barbecue po na 6 sticks, sir.
Ah, pork barbecue, bestseller nyo po yun.
Yes po.
Ah, sige po, pa-order din po ako, ma'am.
Okay po.
Okay, salamat po. Meron na rin pala siyang kasamang pipino, signature base, tapos meron din silang pata dip. Ayan, dito mo siya i-dip. Diba? Buksan natin, man. Ayun, oh. Ito yung kanyang pata dip. Ito yung signature base. Tapos, ito yung pipino. Tikman na natin. Eh, grabe. Rinig niyo yun? Natin mo. Uy, crispy man. You know? Ididip mo yan dito. Yan, oh. Tikman natin. Crispy. Ito guys, matamis-tamis na maasim-asim din. Kuha naman tayo laman. Lambot ng laman, oh. Oh, di ba? Nakuha agad, oh. Didip mo ulit yan dito. Pipino. Lagyan natin sa ibabaw. Ang lambot ng laman. Lambot, oh. Tsaka yung laman niya guys, malasa na rin.
Mami! Grabe, napapakamay ako sa sarap nito ha. Ayan oh. Lambot oh, diba? Ito naman kanilang signature base, guys. Uy. Manamis-namis. Para masarap din to sa kanin. Init-init pa yan, man. Ito, masarap to sa kanin. Oh. Sarap na ito ah. Medyo malapit siya sa lasa ng adobo. Manamis-namis. Busa dito sa laman-laman. Dip natin dito. Oh. Balat. Ayun oh. Guys, yung crispy pata nila, ano, may lasa na pala, no? Tapos, pag pinartneran mo pa siya ng kanilang signature base, ayan. Dumunduma mo yung lasa. <laughs> Uy. Ito titikman natin, guys, oh. Yung kanilang best seller. Bali, 250 pesos, 6 pieces na siya. Ito yung kanilang barbecue. Ayan. You know, tikman natin. Lambot ng laman. Tsaka guys, juicy pa. Meron na rin pala siyang suka. Sausaw natin sa kanyang suka. Ayan. Grabe guys, okay na okay to. You know, malalaki yung kanyang meat. Tapos juicy. Ayan. Juicy and tender, ha. Guys, ngayong summer nga, eh meron nga rin pala sila ditong halo-halo, di ba? Pampatanggal init. Kaya sa mga taga Imus Cavite dyan, naku, try nyo rin tong kanilang halo-halo. Bale, ito nga pala yung kanilang classic. Tapos ang malupit pa dito ay nagbalik na sila sa dati nilang size. 22 ounce na siya, no? 150 pesos. Tikman natin. Meron siyang ube, tapos meron pang leche flan. Tikman natin. Guys, may langka rin. Tsaka guys, yung halo-halo nila, yung yelo nito ay may timpla na. Kaya talagang sulit at matamis-tamis, di ba? Meron din pala silang 12 ounce tsaka 16 ounce. Eka, meron din pala sila dito ang leche flan delight. Siyempre, mahilig tayo sa leche flan, di ba? Titikman ko rin to. Oh. Meron din silang makapuno. May makapuno siyang halo. May mga saging po. For more details, check nyo na lang ang social media accounts ng Manong Barbs sa Facebook, Instagram, TikTok at YouTube.